Time check, alas 9 ng gabi. August 16, 2024. So live tayo sa Diwata Pares with matching customers. Hi! Taga saan kayo, kuya? Pasay, Cavite, Laguna, Sampaloc, Bicol, Australia. O, di ba may mga kumakain naman? Ang dami. Akala ko ba wala na? Ano ba ito mga ito? Hindi ba ito mga tao? Di ba? Papakita ko lang gabi ha, live tayo ngayon. Sabi kasi nila, tanungin natin ang mga taga saan sila. Samar? Catbalogan, Samar. Kumusta naman ang Diwata Pares experience? Ayan. Punta tayo sa pila. May pila kasi ito. Oh. Ayan, may pila. Sabi kasi ng mga bashers, wala na daw nakain. Eh, ano to? Hindi ba to mga tao?
Picture mo na.
Nako. Ayan, ang dami-dami. Oo, oo, oo. Ano ba ito mga ito? Pagkarami-rami ng people.
Mga bashers.
Sige, picture muna.
Mga bashers.
Oh, picture, picture pa nga. O, di ba, Pak? Oh, basher, galit na naman kayo. May magpa-picture sa akin, ha?
Thank you po.
Picture.
Madam, pa-picture daw siya. Tayo din. Madam.
So, ayan, mag-interview tayo sa mga customers natin. Tatanungin natin sila. Siyempre, mas excited ako tanungin nyo. Pwede naman, ho. Sasabihin naman nila, ay, bait-baitan na ngayon kasi, ano, <laughs> naku, ha, tagal-tagalan niyo ako mga basher kayo. Alam nyo kasi mga basher, ganito yan. Itigil nyo na yung pagiging inggitira sa sarili nyo kasi wala kayong magagawang mabuti sa kapwa kung puro inggit ang nandyan sa isip nyo. Tama ba ako? Tama ba? Anong masasabi mo sa Diwata Pares? Anong masasabi mo naman sa akin? Maganda ba ako? Oh, maganda ako. Base na sila nagsabi. Ayan, ang daming nakain. Ayun.
Mukhang maganda ang mood mo ngayon.
Oo.
Pa-picture nga.
Kasi may mga bashers. Ayan, oh.
Oh, isa na ako ng basher.
Isa ka na sa mga basher, kaya pala.
Isa na ako ng basher.
Ay, may basher nakapasok.
Oh!
May basher! Ayan! Pakilala ka, bakit ka nandito?
Wala. Gusto lang kita makita kung gaano ka kasungit.
Ayan, may basher! Nakapasok.
Sabi nila masungit ka na daw ngayon.
Sabi naman ng iba, bait-baitan na. Ano ba talaga? Ay, nako.
Teka muna ha, teka muna ha. Wait lang ha.
Sabi nila bait-baitan.